Kasama na naman namin si
Hi, I'm Zandra.
at si
Marie.
At ngayong araw na to, pag-uusapan naman natin kung bakit ba lalaki ang mga lalaki. Huh? Bakit nang bababae ang mga lalaki? Di kasi namin alam dahil di naman namin na-experience yun.
Di totoo yan.
Bakit nga ba nang bababae ang mga lalaki?
Nakakita na ng iba? Or nagsawa na?
Is it normal?
Siguro kasi may nakita silang sa isang, sa, sa pinalit nila o dun sa nakita nila na wala sa'yo. Hindi ko nilalahat ah. Hindi ko nilalahat ng lalaki. May iba kasi, ma- may kasabihan sila na parang sawa na sila sa adobo eh. So why not magsinigang naman tayo? Parang ganon.
Ano ko yung sinigang panis?
No, hindi. Yung panis, Diyos ko naman, bakit mo naman papatulan yung panis?
Hugasan na lang.
Eh, nasa adobo ka na, girl. Based na naman sa experience ko, di ba? So parang magaling naman ako magluto, marunong, magaling naman ako mag-asikaso, pero nag-cheat pa din. So may nakita siya, may nakita siya dun sa girl na wala sa akin. Siguro, di ba? Siguro ma- maaring ma uh, may pera.
Nalaman mo ba kung ano yung nakita niya doon na hindi niya?
Pera naman pala, hindi naman pala love, okay lang yun.
Kwento ko pa.
Binigay ba sa'yo yung pera?
Actually, oo. Kasi nagsasama kami.
Yun naman pala, binigay naman pala sa'yo yung pera.
Nagliligaw. So, twice, twice.
So, sa mga tuwing mukha kang pera.
Um, siya.
Hoy!
Aminado naman ako, kuha talaga ang pera, di ba? Pera is life.
Sino ba ang may kasalanan? Yung nagkulang o yung hindi nakontento?
Both? Na may kasalanan.
Bangka, ganun?
Hindi, both. B
Ah, bo, parehas.
Eh, both pareho.
B O T H.
Ah, pareho.
Kung hindi, kung nakita, kung alam naman niya at, at nakita niya na sapat ka na, bakit siya maghahanap ng iba? 'Di ba? So, hindi siya nakontento. So, ikaw, kung, kung hindi siya nakontento, nakulangan nga siya. Nakulangan siya sa'yo.
Alam ka
Hindi, hindi, hindi.
sumagot, alam ka sustansya.
Bawal kopyahan dito, Marie.
Ayusin mo!
Yung hindi na kontento. Dapat ah, sa buhay, ano, makontento tayo.
Eh, paano nga makukontento kung nagkulang ka nga eh?
Sana ba ano?
Bakit galit ka na, kuya?
Buburahin ko to eh. Lakasan mo!
Oh, nangyari na ba sa'yo na feeling mo nagkulang ka at lumipat yung jowa mo sa iba?
Ah.
Siguro.
Oh, siguro.
Nagkulang ako, hindi ko alam.
Ang talagang may kasalanan dyan yung nagkulang.
Ah.
Kasi alam mo bakit? Uh, the word self-satisfaction or contentment. Di ba? Kaya nga umalis eh. Hindi na kontento.
Kasi nga nakulangan.
Ma, hindi, hindi, hindi mo ba ila-let go isang bagay na hindi mo na, hindi ka naman sisiyahan?
Hmm.
Yung hindi, hindi mo siya i-let go. Kung uh, in the future, mas makukontento ka, mas masasatisfy ka, di ba? Kasiyahan sa tao yun eh. Yung kontento ka, yung satisfied ka doon sa isang bagay.
Di ba? So, kasalanan talaga ng nagkulang yan. Kasi nga, hindi ka aalis, hindi mo ilelet go isang bagay kung hindi naman nagkulang yung inalisan mo.
Para lalong maguluhan si Kuya Dencio sumagot. Para sa akin, ang mali ay yung hindi na kontento. Unang-una, pumasok ka dyan sa relasyon na yan. So kung hindi ka nakokontento, dapat pag-usapan nyo kung saan ba nagkukulang yung partner nyo. Hindi yung hahanap ka na lang ng iba. Dapat pag-usapan yung dalawa at ayusin nyo, hindi yung ikaw lang yung susubok mag-fix, mali pa yung gagawin mong pag-fix dun sa relationship mo. Bobo ka ba?
Yeah. Meron ako nabasang comment na wala daw lalaking nagloloko. Pero maraming hindi nakukontento. Sa akin siguro, in a way, agree ako doon. Pero kasi meron talagang mga bagay-bagay na hinahanap ka na minsan hindi naman talaga kayang ibigay lahat ng partner mo. Di ba? So, syempre, nasa sa'yo yun. Kasi at the end of the day, yung kaligayahan mo yung iisipin mo eh. Satisfaction, kung hindi mo na nakukuha sa isang tao, hindi mo na nafe-feel na kompleto ka dahil for whatever reason, hindi siya nakakapag-provide ng mga kailangan mo, eh nagkataong may nakita mo yung katangian na yun sa iba. So, nasa sa'yo yon. Choice mo yon kung gusto mo magstay dun sa hindi ka masaya o gusto mong sumaya ka na.
At dyan na nga natatapos ang panibagong episode na naman ng mga manyako. Siyempre, kung meron kayo natutunan dyan, siyempre, paki-comment down naman sa ibaba para naman malaman namin kung ano yung saloobin ng mga kalalakihan at mga kababaihan dyan. Kung agree ba kayo or disagree sa aming mga pinag-usapan at sa mga narinig ninyo mga kasagutan sa aming mga katanungan.
At kung nagustuhan niyo yung video namin, don't forget to like and subscribe. Meron din kami TikTok, Facebook at YouTube, pati Instagram. So, i-follow nyo kami para updated kayo sa aming mga latest video. Sige lang.
At kung meron kayong mga idea at suggestion na gusto nyong gawin namin, huwag niyong kalimutang i-comment sa baba.
At dyan na nga nagtatapos ang isa na naman segment na pinag-usapan ng mga kalalakihan. At dito na nagtatapos ang ating palabas.
Bye-bye!
Let's get ready to jumble!
The men you call.